Mga kababayan, ang darating na halalan sa 2025 ay napakaimportante sa ating demokrasya. Ito ang panahon kung saan ang bawat isa sa atin ay may kapangyarihang magdesisyon para sa kinabukasan ng ating bansa. Ito ang pagkakataon natin para marinig ang boses ng bawat Pilipino. Sa bawat boto, ipinapahayag natin ang ating mga pangarap, adhikain, at pag-asa para sa mas magandang kinabukasan. Ang boto natin ang magdidikta kung saan patungo ang bansa natin sa susunod na 6 na taon. Ang bawat balota ay simbolo ng ating pananagutan at pagmamahal sa bayan. Kaya naman, sa ganitong panahon, dapat gamitin natin ang social media sa tama at responsableng paraan. Ang teknolohiya ay isang makapangyarihang kasangkapan na maaring magdala ng pagbabago. Malaki ang impluwensya ng social media sa mga tao. Sa bawat post, tweet, at share, may kapangyarihan tayong magbigay ng tamang impormasyon at mag-udyok ng positibong aksyon. Pwede itong gamitin para magbigay ng tamang impormasyon, magkaisa-isa tayo, at maging aktibo sa politika. Sa pamamagitan ng social media, maaari tayong mag-organisa ng mga komunidad at magtulungan para sa isang layunin. Pero pwede rin itong gamitin para magkalat ng kasinungalingan, manloko ng kapwa, at lumikha ng gulo. Ang maling impormasyon ay maaring magdulot ng takot at pagkakawatak-watak. Responsibilidad nating mga Pilipino na hindi ito mangyari. Dapat tayong maging mapanuri at mapagbantay sa mga impormasyong ating tinatanggap at ibinabahagi. Maging mapanuri tayo sa mga nababasa at napapanood natin online. Huwag tayong basta-basta maniniwala sa mga balitang walang sapat na batayan. Ang boto natin ay hindi lang para sa atin, kundi para sa kinabukasan ng buong bansa. Ang bawat boto ay isang hakbang patungo sa mas maliwanag na bukas para sa ating mga anak at susunod na henerasyon. Simulan natin ito sa pag-unawa sa panganib ng fake news at kung paano natin ito malalabanan. Ang tamang impormasyon ay susi sa isang matatag at maunlad na lipunan. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang mga panganib na ito. Sama-sama nating tuklasin ang mga hakbang na maaari nating gawin upang mapanatili ang katotohanan at integridad sa ating mga komunidad. Ngayon, ang social media na ang pangunahing pinagkukunan ng impormasyon ng mga Pilipino, lalo na pagdating sa politika. Sa bawat scroll at click, nagiging bahagi tayo ng isang mas malawak na diskurso na nagaganap sa digital na mundo. Dahil mabilis kumalat ang balita at marami ang nagbibigay ng opinyon online, nakikita natin ang iba't ibang pananaw. Ang bawat post, comment at share ay nagiging bahagi ng isang masalimuot na web ng impormasyon at disimpormasyon. Pero dapat nating tandaan na ang social media ay parang dalawang magkaibang mukha ng isang tao. Sa isang banda, nagbibigay ito ng plataporma para sa malayang pagpapahayag ng opinyon. Sa kabilang banda, pwede rin itong maging kasangkapan ng panlilinlang.
Bagamat nagbibigay ito ng kalayaan sa pagpapahayag, pwede rin itong gamitin sa maling paraan tulad ng pagpapalaganap ng fake news. Ang mga maling impormasyon ay mabilis kumalat at minsan ay mas mabilis pa kaysa sa katotohanan. Ang fake news ay mga kwentong gawa-gawa lang o sadyang mapanlinlang para maimpluwensyahan ang mga tao. Madalas, ang mga ito ay may layuning magdulot ng takot, galit o pagkakawatak-watak sa lipunan. Delikado ang fake news, lalo na sa panahon ng halalan. Ang maling impormasyon ay maaring magdulot ng maling desisyon ng mga botante na maaring makaapekto sa resulta ng halalan. Nakakalito ito, nagdudulot ng pagdududa, at nakakasira ng tiwala sa mga kandidato at sa halalan mismo. Ang pagdududa ay nagiging sanhi ng kawalan ng tiwala sa sistema ng eleksyon at sa mga institusyon ng gobyerno. Sa matinding kaso, pwede pa itong mauwi sa gulo at karahasan. Ang mga maling impormasyon ay maaring magdulot ng mga kilos protesta at sa pinakamasamang sitwasyon, maaring magdulot ng kaguluhan at karahasan sa mga komunidad. Kaya naman, dapat maging maingat tayo sa mga nakikita at nababasa natin online. Mahalaga ang pagiging mapanuri at kritikal sa bawat impormasyong ating natatanggap. Hindi lahat ng nasa internet ay totoo. Maraming impormasyon ang kailangang suriin at pag-aralan bago natin ito paniwalaan at ibahagi sa iba. Matuto tayong mag-verify ng impormasyon at alamin ang mga palatandaan ng fake news. Sa ganitong paraan, makakatulong tayo sa pagpapanatili ng katotohanan at integridad sa ating lipunan, lalo na sa panahon ng halalan. Ang maling impormasyon ay hindi lang basta maling detalye o balita. Ito ay ang sistematikong pagkalat ng kasinungalingan para maghasik ng gulo at pagdududa. Sa panahon ng halalan, ang maling impormasyon ay may malaking epekto sa resulta ng botohan at sa tiwala ng tao sa ating demokrasya. Isipin natin, may isang kandidato na siniraan gamit ang social media. Nagkalat ang mga fake news tungkol sa kanyang buhay, mga pekeng iskandalo, at mga edited na litrato o video. Dahil mabilis kumalat ang impormasyon sa social media, mahirap kontrolin ang paglaganap ng mga kasinungalingan. Ang mga bot accounts, troll farms, at maging ang mga ordinaryong tao na hindi alam ang katotohanan ay nakakatulong sa pagkalat ng fake news. Ang epekto nito ay nakakasira sa ating lipunan. Maaring mawala ng tiwala ang mga botante sa kandidato at bumoto base sa maling impormasyon. Sa huli, ang integridad ng ating halalan ang nakataya. Sa dami ng impormasyong nakikita natin araw-araw, paano natin malalaman kung ang isang balita ay totoo o peke? Sa panahon ngayon, napakadaling magpakalat ng maling impormasyon. Kaya naman mahalaga na maging mapanuri tayo sa bawat balitang ating nababasa o nakikita online. May mga senyales na dapat nating bantayan para hindi tayo mabiktima ng fake news. Ang mga pekeng balita ay kadalasang naglalaman ng mga palatandaan na maaari nating matukoy kung tayo ay magiging mapanuri.
Una, tingnan natin kung saan galing ang balita. Ang pinagmulan ng impormasyon ay napakahalaga. Kung ang balita ay galing sa isang hindi kilalang website, magduda na tayo agad. Ang mga lehitimong organisasyon ng media ay may magandang reputasyon at sumusunod sa mga patakaran sa pagbabalita. Suriin ang website address. Ang mga lehitimong site ay kadalasang may mga domain na .com, .org, o .net at hindi gumagamit ng mga kakaibang extension. Ang mga pekeng website ay gumagamit ng mga pangalan na kahawig ng mga lehitimong news sites. Halimbawa, maaring magdagdag sila ng isang letra o magpalit ng isang karakter upang magmukhang lehitimo. Pangalawa, basahin natin ang buong artikulo at hindi lang ang headline. Ang mga headline ay kadalasang dinisenyo upang makuha ang ating atensyon, ngunit ang buong artikulo ang magbibigay ng tamang konteksto. Ang mga headline ng fake news ay kadalasang nakakaagaw pansin at gumagamit ng mga salitang nagdudulot ng matinding emosyon. Ang mga ito ay maaring magdulot ng takot, galit o labis na tuwa. Ang mga lehitimong balita naman ay naglalayong magbigay ng tamang impormasyon sa balanseng paraan. Hindi sila gumagamit ng mga salitang naglalayong magmanipula ng damdamin ng mambabasa. Pangatlo, suriin ang mga litrato at video na ginamit sa artikulo. Ang mga imahe at video ay maaring manipulahin upang magmukhang totoo. Maaring ang mga ito ay edited o kinuha mula sa ibang konteksto para linlangin ang mamambabasa. Ang mga pekeng balita ay kadalasang gumagamit ng mga imahe na hindi naman talaga konektado sa balita. May mga tools online na makakatulong para malaman kung ang isang litrato o video ay totoo o peke. Gamitin ang reverse image search upang malaman kung saan talaga galing ang isang litrato. Tandaan, ang pagiging mapanuri ay napakahalaga sa panahon ngayon. Huwag basta-basta maniwala sa lahat ng nakikita at nababasa online. Maging kritikal sa bawat impormasyon. Huwag basta maniwala sa lahat ng nakikita at nababasa online. Ang mga pekeng balita ay maaring magdulot ng maling impormasyon at magdulot ng takot o kaguluhan. Maging responsible sa pagbabahagi ng impormasyon. Bago mag-share, siguraduhin tama at totoo ang balita. Sa ganitong paraan, makakatulong tayo sa pagkalat ng tamang impormasyon at maiwasan ang pagkalat ng fake news.